And ang dami mo na rin nakatrabahong mga artista. Kung sakali na meron kang senior star na gustong, yung parang hindi mo pa nasampal ever, o nasabunutan, nasaktan, meron ka bang dream na masampola ng Gladys Reyes na sampal?
Senior?
<laughs> Senior ah, senior.
Oo, na veteran, ibig sabihin, no? Ay, walang duda, syempre si Inay. Inay Maria. Pero gusto ko yung magsasampalan kami dalawa. Yung pati ako, gano'n.
<laughs> Hindi
Ganyan. Yung kasi di ba, alam mo naman kilalang kilala din si Inay na hindi rin nandadaya, di ba? Tsaka yung talagang masakit talaga. May hihiwalay sandali yung ano mo, kaluluwa mo sa <laughs> katawan mo. Yung gano'n, yung matutuliro ka talaga pag nasampal ka. Which is, ako I like that kasi yung makaka-capture yung talagang, di ba, yung gulat mo doon sa eksena, yung kung kailangan mo ang umiyak sa eksena, hindi mo na kailangan mag-motivate kasi maiiyak ka talaga sa sakit, di ba? Sa sampal niya. So ako talaga, I wanna work with Inay Maria again, ano? Kasi I worked with her sa Minsan Lamang Magmamahal, pero matagal na matagal na yon. Tapos nakita ko kami ulit sa vlog ko, and pinagbigyan niya ako sa isang maiksing eksena, nire-enact namin yung eksena namin doon. Pero sana talaga sa isang teleserye, probably, ano namin yon, napag-usapan namin, sana no, we can work together in a serye. Yun, kasi sa serye, never ko pa siya nakasama.